Oh, eto yung babae may asawa. Ha? Natatalian siya ng kautusan. Ano yun? Huwag kang mangangalunya. Hindi ka, hindi, ang babae may asawa natatalian. Nabibilanggo siya ng huwag kang mangangalunya. Pag nag-asawa siya sa iba, guilty. Hmm. Nung mamatay yung asawa niya, hindi na siya guilty pag naman siya yung nag-asawa sa iba. Eh, ba't may asawa niya eh? Kalag na siya sa kautusan. Ganon din tayo. Bakit tayo namatay sa kautusan? Eh, patay na tayo sa kasalanan eh. Di ba? Ibalik natin yung Roma six. Just one page in your Bible. Hmm. Roma six.
Catorce.
Uno hanggang dos. Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapanagana? Huwag na huwag mangyari. Tayong mga patay na sa pagkakasala. Paano nga tayo mabubuhay pa riyan? Patay na tayo sa pagkakasala. Bakit kailangan pa ng huwag? Nag-iisip ka ba bang pumatay? Nag-iisip ka ba ba ng magnakaw? Hmm. Ang inuutosan niya yung nag-iisip. Bakit? Iniisip mo pala, kasalanan mo na. Bakit? Kaisipan ng laman, makikipag-ari ka kagad dun sa Ten Commandments. Hindi ka pa pumapatay. Oh. Yan yung sinasabi ni Kristong, narinig ninyo yung sinabi sa mga tao sa una, huwag kang papatay. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ang mapuot. Ano ba yung sarili ng pagpatay? Oh, di ba? Pag nagalit ka, napuot ka, nag-iisip ka pumatay. Hmm. Kaisipan ka agad naman yun, nagalit ka lang. Bakit? Kasi papasukin ka ng diablo eh. Ayan na yung kasalanan, no? Sige, sige. Hmm. Mag-isip lang. Oh, di ba? Mag-iisip ka ng kasalanan doon. Hmm. Eh, patay na tayo dyan eh. Pag patay ka na sa kasalanan, kailangan mo rin mamatay sa kautusan. Paano ka pa magkakasala eh? Patay ka na nga sa kasalanan. Bakit? Nasa ilalim na tayo ni Kristo. Lumalakad na tayo sa pamamagitan ni Kristo. Yan yung kung saan walang kautusan, walang pagsalangsang. Sino yung walang kautusan niyo? Si Kristo ba may kautusan? He is the lawgiver. Hindi siya ang law na tagasunod. Hmm, di ba? Sa Isaiah thirty-three, sa Zacarias eight three, sinabi niya, lawgiver siya.
Hindi siya yung law observer. Bakit? Wala siyang kasalanan eh.
Hindi nakakilala.
Hindi nakakilala ng kasalanan eh. Tapos susunod sa sampung utos. Ano ba naman klaseng logic yan? Oh. Kaya sabi ko, mali, konting logic lang. Pag dinakayan niyo yung logic dyan, ako, mabibigla yung utak mo dyan. Ano, bagsak mo, kasalanan pa rin. Simple-simple. Ngayon, ito po yung sa Hebreo forty-three, eighteen, nineteen. Balikan natin yung forty-three, eighteen, nineteen ng Isaiah.
forty-three.
Isaiah forty-three, eighteen and nineteen. Huwag ninyong alalahanin ang mga dating bagay o bulayin man ang mga bagay ng una. Narito, ako'y gagawa ng bagong bagay. Ngayon niya ako'y lalabas. Hindi pa ba ninyo malalaman? Yaon? Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. <clears throat> Paano natin uunawain yan? Kukunin natin yung word meaning sa English. Oh. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Hmm. Kukunin mo ngayon yung word meaning, spring forth. Spring. Oh. Ano pa? Shall you know na? I will even make a way in the wilderness. Even yun naman, oh. Hmm. Kumpleto! Buo! Ano yung even na yun? I will even make na gagawin niya? Yung daan. A way, daan in the wilderness. Doon sa masukal. Sino yung masukal na yan? Yan yung sanglibutan na punong-puno ng kasalanan, yung kasalanan na nasa sanglibutan. Yan yung wilderness na sinasabi ni, ni Propeta Isaiah na kung saan ang Diyos gagawa ng daan. Sino yung daan na yun? Oh, kaya nga, even si Kristo, even Christ. Bakit even? Ha? Eksakto. In, and I will even make a way in the wilderness. Way. Why?
W A Y. Daan. Hmm. Ito yung bago kaya nga sinasabi. Ano? Ano sinabi? Remember ye not the former things. Huwag niyo nang alalahanin yung mga dating bagay na yan. Dahil ang Diyos gagawa ng bago. Bago. Daan. Yan yung pakikipagtipan, no? Yan yung sinasabi sa Jeremias thirty-one, thirty, thirty-one hanggang thirty-three, gagawa ng panibagong pakikipagtipan. Yan yung ibinigay kay Abraham sa iyo, sa iyo at sa iyong binhi. I will make even, I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Oh, may desert mo ito ah. Oh, pinakanta yun. Ngayon, patuloy. Ano kaya yung daan na yun? Bakit hindi na pinapa... Oh, bakit hindi natin kailangan alalahanin pa yung former things na yan? Hebreo ten, fifteen hanggang twenty. Ito ang tipang gagawin ko sa kanila pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ng Panginoon. Ha? Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. At ang kanilang mga kasalanan at kanilang mga kasamaan ay hindi ko na aalalahanin pa. At kung saan may kapatawaran ng mga ito, ay wala nang paghahandog na patungkol pa sa kasalanan. Mga kapatid, yamang may kalayaan ng mag- makapasok sa dakong banal sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, sa pamamagitan ng daang bago. Ito yung I will make a way, oh, na sinasabi ni Isaiah, oh. Kaya huwag na natin isipin pa yung former things. Eh, paghahandog yun eh. Paghahandog. Ano pa ba yung mga former things? Paghahandog lang ba? Sa dugo ni Kristo na tayo. Sa pamamagitan ng daang bago at buhay na kanyang itinalaga sa atin.